Hi guys! Welcome to my vlog. Today guys ay nag-ano ako ng kamote guys. Inano ko. Yung tawag nito. Tinanggal ko lahat kasi ang pangit na ng tubo. Parang ganun na siya oh. Wala na siya dahon masyado. Ayan oh. Eh ngayon, tapos ang ano niya oh, naninilaw na siya. Ayan, tinanggal ko lahat kasi tatanim ko ulit. Ito pwede pa to, di ba? Okay, medyo okay pa. Ayan guys. Ito medyo okay to. Pero yung iba hindi mo na maano kasi ano. Ito po itanim natin to kasi medyo okay-okay pa. Ano naman yung iba guys oh. Ayan, naninilaw na siya. Di na siya pwede, di na din siya pwede gulayin dahil dilaw na siya. Para ba siyang ang pangit ng tubo niya. Lagyan ko siya ng bagoong. Pwede pa man to, di ba? <laughs> Aray ko. Ayan. Ayan, ayan. Ito pwede ko pa to itanim. Tusok ko to doon sa aking paso sa labas. Sa aming balcony. Ito pwede pa tong dahon na to kasi ano pa. Pangit na yung dahon, oh, dilaw-dilaw na siya. Pero pwede ko to itanim. Pwede itanim. Pero hindi na siya pwedeng gulayin. Tanggalan mo na lang ng dahon bago ko siya itanim. Ito pwede pa to. Kung hindi, lagyan ko to ng sardinas. Diba? Sarap sa sardinas. Yan lang ang buhay natin dito. Kailangan Tanim-tanim na lang tayo dito sa tanim-tanim na lang tayo sa paso. <laughs> Kasi wala naman tayo lupa. Mayroon din akong tinanim doon guys sa baba. Kaso lang, ginoo ko lahat tinanggal. Ayan guys. Guys, oh. Marami-rami na rin to guys. Ito yung aking gugulayin guys. Lagyan ko ng sardinas to guys. Or lagyan ko lang, ano ko lang siya. Basta kung anong maisip ko, gagawin ko dito sa aking konting dahon ng kamote. Guys, itanim ko siya to guys ng ano guys sa aming hardin pala. Doon sa aming balcony kasi para naman gumanda yung tubo niya. Kasi ang pangit na yung dahon niya, dilaw na siya. Eh, yung nga tinanggal ko lahat, hinarvest ko na lahat para babaguhin ko. Tara guys, tanim tayo. Punta tayo dun sa aking balcony. Sa aming munting balcony. Doon tayo mag tanim-taniman tayo doon. Ibalik ko to para ano. Ako magtanim sa aking hardin na maliit. <laughs> Sa aking hardin na maliit, dito ako magtatanim. Kasi para gumanda na naman yung dahon niya kasi medyo pangit na yung dahon niya eh. Bato-bato man sa ilalim. May bunga kaya siya. Nabunot ko yung bunga niya dong. Malaki-laki na rin ang bunga niya. Anuhin natin dito.
Ano na naman?
Lagyan natin ng ano. Tanim. Alis ka din. Tanim natin dito kasi para mamunga siya ulit. May makuhaan tayo ng dahon kamote. Yan siya. Yan ang aking munting hardin sa Saudi. <laughs> Munting hardin sa Saudi.
Ano ko ya? Ha? Ano mo sa na? Ano ko na ba? Oh.
Basta itusok lang natin dyan. Mandahon din yan. Dahon naman ang ating kailangan dyan. Dito na lang siya. Para mayroon tayo makuhaan ng ating kamuti-kamuti.
Yung isa doon yung nasa loob, diligan mo kaya ng marami, tapos mga ilang araw mo bago ulit diligan. Huwag lang yung unti-unti. Kasi yan, hindi mo after 4 days, yung nasa loob ng salon.
Saan doon? Ito yung aming malinis na. May aming bulaklak. Aming bulaklak. Ayan, bulaklak namin. Ah.